Hello! Welcome back po dito sa aking channel, Gemma's Cake Tarot and Vlogs. So ngayon po, titignan natin kung ano ba ang financial status mo, ano ba yung paparating sa'yo ngayong buwan ng September 2023. Pero bago po yan, ito po yung ating mga available na products or na items. Meron tayo ditong Evil Eye Amulet. For protection po ito. Pwede rin kayong mag-wish dito. So ito po ay buhay na lahat. Yes, meron na po yung Latin prayer. May karga na po yan. Okay, buhay na siya. Aalagaan nyo na lang. And sinishare ko lang po yung pag-aalaga doon po sa mga makakabili or sa mga bumili na sa atin. Ayan, meron tayo ditong citrine stone for, ano to, good for business. Kung meron kayong, kung gusto nyo maka-attract ng money, okay na okay din siya. Kung meron kayong ina-applyan, black tourmaline for protection, at saka pampatapang din po ito. Kaya ingat-ingat sa mga gustong mag-alaga nito. Ayan, tatapang talaga kayo. Kung mahina yung loob ninyo, ito yung bagay sa inyo. And also for protection din yan. Panglaban sa mga evil spirit, mga ganyan. Ano pa, sa mga psychic attack. At meron naman tayo ditong rose quartz for love, para po tumaas yung inyong self-confidence. Hindi lang love na maka-attract kayo ng love, pero kasama din yun. Ayan po, mag-ingat lang kayo sa mga intentions na gagawin ninyo. Ayan, kasi talagang makaka-attract kayo ng love dito. Basta, alagaan nyo talaga. At meron tayo ditong amethyst stone. Ayan yun. Amethyst stone. Ayan. Kung gusto nyo na mas maging connected kayo sa inyong gifts, okay din to para mas lumakas pa yung intuition ninyo. If meron kayong mga nararamdaman, I mean, may healing, ano kasi to, healing stone. So, kung meron din po kayong anxiety, stress kayo, okay na okay din yan. So, for more details, mag-message na lang po kayo sa ating Facebook page, Tarot Intentions by Aliana Reyes. Simulan na po natin ang reading mo. Pisces, tignan po natin kung ano ang current financial status mo ngayong month of September 2023. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Tignan po natin ano ba ang current financial status mo. We have Destiny. I'm struggling to find the right path. Naguguluhan kayo dito. Ano ba yung gagawin ninyo? Tama ba yung ginagawa ninyo? Tinatanong niyo yung sarili ninyo. Tama ba yung mga approach ninyo regarding your finances? Are you happy?
Tingnan po natin. Ano pa ang mensahe? Spirit Guide, ano po ang mensahe natin pagdating sa finances po ni Pisces? Pisces, Sun, Moon, Rising, and Venus. We have Five of Winter. Ayan. Parang nakikita ko kasi sa inyo dito is lumalaban kayo. Actually, marami Pisces sa paligid mo na hindi lumalaban ng patas. Pero ayaw mo kasi silang gayahin. So, may mga tao dito na nagsha-shortcut. I mean, gumagawa ng illegal. Pisces. Alam mo kung sino-sino yan. Some of them, pwedeng mga kaibigan mo. Pero ayaw mo kasi silang gayahin. Okay, gusto mo kasi na pinaghihirapan mo yung mga bagay na nakukuha mo. Or sabihin natin, hindi man siguro sobra-sobrang pagod na pagod ka, pero alam mo na pinaghirapan mo yun. So, andun kasi yung parang very rewarding siya. Yun yung gusto ninyong ma-feel. Tapos ito, pwedeng may mga bumubuyo sa'yo dito. May mga, uy, sige na, sumali ka na sa amin, Pisces. Mabilis yung pera dito, etc. So, nandun yung energy na natatempt kayo na parang sumali dun sa ginagawa ng mga taong ito. Pero nandun pa rin naman yung ano ninyo, dignity ninyo. Kaya parang hindi nyo pa rin talaga yan. Alam mo yun, hindi pa rin kayo napupush na gumawa or gawin yung bagay na yun. We have the Chariot kasi naniniwala kayo na magiging successful kayo sa larangan na pinipili po ninyo. Pisces. Hindi ko alam kung may sumasali ba dito sa karera. Or legal naman na karera. Hindi ko lang alam kung anong karera yan. So, mga race ito. Or sa mga, kung ano man tong competition, Pisces na sinasalihan ninyo. So, parang, yun, tignan natin. So, parang, very rewarding yun para sa'yo. Tignan po natin, okay, ano ba yung mga blockages pagdating sa iyong kaperahan? Bakit ba mabagal yung pag-unlad mo? Or bakit ba may blockages ka pagdating sa finances? Tignan natin. Spirit Guide, ano po ang mensahe natin? Tignan natin. We have change in the wind. So, mabilis kasing magbago yung isipan ninyo dito, Pisces. Kaya parang, oo, parang urong-sulong ba? Yun yung, ewan ko, yun yung nakikita ko dito kasi na energy, happy, happy. Ayun nga po, di ba? Gusto nyo kasi talaga is masaya kayo dun sa gagawin ninyo. Kaya mabagal siya. Kasi minsan, hindi nyo po talagang mag-sacrifice. I mean, di ba? Kunwari sa trabaho, hindi na kayo masaya. Pag di na ba kayo masaya, magre-resign na ba kayo? Dapat? Mag-resign na ba kayo dapat, Pisces? Or magtsatsaga muna kayo kasi madami kayong dapat i-consider, madami kayong responsibility. So, minsan dumarating kayo sa point na pwede po na hindi kayo masyadong nagtatagal sa inyong trabaho kasi hindi kayo satisfied, hindi kayo masaya, ganyan. Parang gusto mo talaga is yung mag-e-enjoy ka. Gusto mo yung meron ka bang kalayaan. More on yun yung nakikita ko sa inyo dito. Gusto nyo mas may freedom kayo pagdating sa pagtatrabaho. Kaya din yun, Sacrifice muna talaga, Pisces. Kaya yung iba sa inyo, yun siguro kaya mabagal, the thrive. Tapos ikaw din, ayun, same kayo ng energy ni Cancer, mahilig kayo magtiwala sa mga tao. Parang nabubulagan kayo sa mga kabaitan ba ng mga tao sa paligid po ninyo. Parang sabi natin, may pinakita lang na kabaitan sa inyo. Mabait yung tao na yan. 'Di ba? Parang ganon, parang nabubulagan kayo or more on, yun na kagad yung pagkakakilala mo sa tao na yun, mabait yun kasi ganito, ganyan. Pero iba naman pala yung pinapakita. So minsan, kayo mismo yung nagbablock nung ano ninyo, yung intuition po ninyo. Nararamdaman niyo yan eh, malakas yung pakiramdam ninyo, pero binablock niyo po yan. Observant kayo. Pero dahil may nakita kayong ginawang mabuti yung taong yun, mabuti na siya sa paningin ninyo. Minsan yan, nagiging ano nyo po yan, blockages nyo yan mismo, sa inyo yan ang gagaling. At tignan naman po natin kung sino ba tong mga ibang tao na to na pwede pong nambablock sa inyong finances. Tignan natin kung sino-sino ba yung mga taong ito. Spirit guide, sino-sino po itong mga taong ito na nambablock po sa energy ni Pisces. Child. Okay. So, isang bata ito. Hindi ko alam kung anak mo to, Pisces. Meron ka bang anak na inabandona? Or meron po ba kayo na parang ano to, pamangkin na nakaaway kung wala pa po kayong anak? So, yun yung nakikita ko dito. Parang may ano ba, may galit kasi akong nararamdaman dito. It's either galit yun or tampo. Tignan po natin. We have 3. Ayun. So, meron dito, pwedeng ano, napunta ba kayo sa third party relationship? Ayun oh, meron kasi ditong bata eh. Na energy akong nakikita, Pisces. So, pwede po na meron naman dito, nag-separate kayo, ganyan. So, tingnan po natin. Ano bang nagagawa ng batang ito, ng mga connection na ito, para sa blockages na ito na nangyayari sa life mo. Tignan po natin. Anong klaseng blockages to? Meron akong nakikita dito parang pumupukpok sa bato. Parang bato, pinupukpok niya, ganun. Parang nagagalit talaga yung energy na nakikita ko. We have regeneration. Okay, more on yung iba po sa inyo, sa health yung nakikita ko dito. Sa health. Health or physical features. We have go the distance. Okay, more on nagmamanifest yung taong to. Yung batang to, yung pwedeng kasosyo mo sa kung saan man, sino man nakakausap mo na to. Pwede rin po, Pisces, kung kayo po ay na-involve sa third party. Kung kayo yung nagkaroon ng third party, Pisces, pwedeng yung asawa ninyo, ayan. Meron siya talagang nasasabi, even your family, yung mga anak mo, yun yung nakikita ko. Hindi lahat sa inyo ha, pwedeng meron dito kayo yung niloko. Pero yung mga Pisces na nanloko po, Ayan, yun yung nakikita ko dito. Kaya may blockages sa finances po ninyo. Sabihin natin, kumikita kayo, Pisces, pero pwedeng mabilis nawawala yung pera ninyo. I mean, mabilis siyang nauubos. Parang hindi nyo kontrolado. May ganyan akong energy na nakikita. Basta merong nagagalit sa inyo dito. Kung kilala nyo naman yan, kung sino yung bata na yan, sino tong nasaktan ninyo, pwedeng ano, magpakumbaba kung kaya po ninyo. Tignan natin. Medyo mabigat yung energy na na-pick up ko na yan. So, tignan nyo po. Kung hindi naman kayo naka-resonate dito, tignan nyo po yung Venus sign ninyo. Kasi, Venus or Jupiter sign po ninyo. Kasi yun talaga yung ano, about sa money. Oo. Tignan po natin, sino naman yung mga taong pwede pong makatulong sa'yo. Spirit guide, sino naman po itong mga tao na pwede pong makatulong kay Pisces? We have official person. So, pwede po na ito ay boss mo. Tignan natin. Or mas mataas sa'yo yung ranggo, mas mataas sa'yo yung position. We have mature woman. Ayan po. So, pwedeng ito ay sa family members mo, nanay mo, lola mo, pwede rin. Or asawa mo to. 22, 6 to 22 years old yung ano no, yung ano sa'yo, yung tanda ng taong ito. Ayan po. Pwedeng lagi siyang nag-a-advise sa'yo. Pero tingnan natin, paano ba siya makakatulong? We have truth be told. So, diretsang magsalita yung taong to. Alam mo yung kapag meron kang hininging advice sa kanya, naku, hindi yan magdadalawang isip na sampalin ka ng katotohanan. Very direct. Medyo masakit talaga tong magsalita. Ayan po. Oh. Hindi ko alam kung paalis na yung taong to. Or parang ano ba, parang hindi ko alam kung meron ba dito na kakilala nyo, lilipat ng bahay, ganyan po, lilipat ng trabaho, baka magre-resign na, magre-retired na. So, you know, parang patapos na kasi yung ano niya, yung trabaho niya, or yung, parang yung pagkikita ninyo, ganyan. Pisces, yun yung nakikita ko dito. Kaya kasi we have time to go. Parang limited na lang yung mga pag-uusap ninyo nung taong to, nung nakakatulong sa'yo na to. More on, hindi naman to sa money mo nakakatulong talaga eh. Pero yung mga advice niya sa'yo, talagang nagigising ka. Tignan po natin ano ba yung mga paparating pagdating po sa, ayan, sa iyong kaperahan. Blessings. Spirit guide, blessings po ni Pisces ngayong buwan. Tignan po natin. We have color. May mga makukulayan na kayo dito. Pisces na mga gawain ninyo. Ayan. So parang alam mo yung magiging dedicated na kayo sa inyong sarili.
Oh, merong magpapabrace dito, magpapabunot ng ngipin. May magre-regalo, pwedeng may mag-sponsor po niyan at meron din kayo marireceive na gift. Gifts. Doctor, ayan, meron nga dito pwedeng pupunta ng dentist. Angel. May guardian angel kayo, oh. Pwedeng meron dito makakakuha kayo ng feather ng manok or ng ibon. Out of nowhere. Yung parang hindi mo maiisip na merong makakakita kayo ng feather sa ganong lugar. Parang ganon. Parang basta, out of nowhere siya. <laughs> Yun yung maano nyo. Binabantayan po kayo ng inyong mga angels. Church, temple, and mosque. So, yung relationship mo with God, your relationship with the people that surrounds you, sa organizations na sinalihan mo, ayan po, pwedeng makatulong talaga sila sa'yo. Pisces, ngayong buwan na ito. Tignan po natin kung ano pa ang more on, hindi ko makita na material things tong paparating sa'yo. Meron po. Yes, may material things, meron ding blessings talaga from above. Pwedeng ma-meet mo yung spirit guide mo, magparamdam siya sa'yo. Basta parang ewan ko, ma-feel mo talaga na kasama mo siya. Tignan po natin, spirit guide. We have declutter. Ayan, maglinis-linis na daw kayo dito, Pisces. Ano ba yung mga gamit na hindi nyo ginagamit na? Nakatambak na lang dyan sa bahay nyo. Sabi sa inyo dito, you'll feel better and more focused if you'll take time to clear away clutter from your living and workspace. Donate what you can help to others who may need your items. Be sure to keep your schedule uncluttered as well. So, ayun po yung schedule ninyo. Ayan, para hindi kayo naguguluhan, hindi kayo nagdadalawang isip, ano ba yung pupuntahan ninyo, ano ba yung a-attendan ninyo, ano ba yung mga gagawin ninyo ngayong araw na to, ayusin nyo din daw po yan. So, dapat organize kayo dito. Pag organize po yung inyong space, organize yung schedule ninyo, magiging organized din yung pagpasok ng money sa life ninyo. Mas magiging magaan din po yan. Ito po yung mga lucky numbers mo. We have 12, 26, 8, 6, 22, 47, 46, 45, 14, 3, and 18. So, wala tayong repeating numbers para sa'yo. Oo. Pisces, ngayong buwan na ito. Pero more on feathers yung nakikita ko dito. Basta parang mga parts of animals. Oo, pwedeng fur. Yan. More on yung nakikita ko kasi dito is pwede rin kuko ng animal makakita ka or ngipin.
O yun nga, sabi ko sa'yo, feather talaga. Kasi that confirms na yung guardian angel mo or yung spirit guide mo, katabi mo lang. I mean, lagi mo siyang kasama talaga. I mean, magpaparamdam kasi siya sa'yo. Ayan, prepared ba yung iba sa inyo? Yung iba naman po sa inyo, sa panaginip siya magpapakita or sila magpapakita. So, ayan lang po. Maraming maraming salamat po and see you again on my next video. Bye-bye po and ingat kayo always.